Matinding salot o parusa ng Diyos ang naranasan ng Ehipto. Israel, nakaligtas? Paano nakaligtas ang Israel sa parusa o salot ng Diyos sa Ehipto? Ano ang kanilang ginawa para tulungan sila ng Diyos? Kapayapaan, mga bata! Halina at ating pakinggan ang kwento mula sa Biblia na may pamagat na Nakaligtas ang Israel sa parusa ng Diyos.
Nang una, ang Israel ay inalipin ng Ehipto. Sila ay pinagtatrabaho at pinahihirapan, kaya gustong palayain ng Diyos ang Israel at ginawa niyang leader si Moises para mapalaya ang bayang ito. Nagtiwala si Moises sa Panginoon at nagtungo si Moises at ang kanyang kapatid na si Aaron kay Faraon. Ang Faraon ay tawag sa hari o pinuno noon sa Ehipto. At hiniling sa Faraon na palayain ang mga Israelita at hayaan silang umalis sa Ehipto. Nagalit si Faraon at tumutol. Pinilit niya ang mga Israelita na magtrabaho pa ng husto. Dahil hindi nakinig si Faraon sa Panginoon, isinumpa ang mga taga-Ehipto na magkaroon ng mga matitinding salot o parusa. Una, lahat ng tubig sa Ehipto ay naging dugo. Muling hiniling ni Moises kay Faraon na hayaang umalis ang mga Israelita. Ngunit tumanggi pa rin si Faraon. Kasunod nito, nagpadala ang Panginoon ng mga palaka sa Ehipto. Pagkatapos ay nagpadala ang Panginoon ng mga kuto at langaw. Ang lahat ng mga hayop sa sakahan ng mga Ehipsyo ay namatay. Sumunod ay tinubuan ng mga masasakit na pigsa ang mga Ehipsyo sa kanilang katawan. Umulan din sa Ehipto ng apoy at graniso. Nagdulot ito ng matinding pagkawasak. Pagkatapos ay nagpadala ang Panginoon ng mga tipaklong at kinain ng mga ito ang lahat ng pagkain ng bayan at nagkaroon ng 3 araw ng kadiliman. Pagkaraan ng 9 na magkakaibang salot, hindi pa rin pinayagan ng Faraon na umalis ang mga Israelita. Kaya sinabi ng Panginoon kay Moises na magpapadala siya ng isang huling salot. Ang panganay na anak sa bawat pamilya sa lupain ng Ehipto ay mamamatay, maging ang panganay ng kanilang mga hayop. Nangako ang Panginoon na kung susundin ng mga Israelita ang kanyang mga tagubilin, lalampasan sila ng salot at hindi sila masasaktan. Sinabihan ng Panginoon ang bawat pamilyang Israelita na magpaskwa o kumain ng tinapay na walang pampaalsa at maghandog ng isang malinis na lalaking kordero at ipahid ang dugo nito sa hamba ng kanilang mga bahay. Sinabihan ng Panginoon ang mga Israelita na iluto ang kordero at kainin ito kaagad. Habang kumakain sila ng kordero at tinapay na walang pampaalsa, dapat sila ay nakabihis na at handa nang umalis sa kanilang mga tahanan. Sinabi ng Panginoon na kung gagawin ng mga Israelita ang mga bagay na ito, magiging ligtas ang kanilang panganay mula sa salot. Tulad ng ibinabala ng Panginoon, dumating ang salot. Namatay ang lahat ng panganay sa Ehipto, kabilang na ang panganay na anak ni Faraon. Ngunit nilampasan ng salot ang bawat tahanan na may dugo ng kordero sa hamba. Ang mga panganay ng mga Israelita ay naligtas dahil sinunod nila ang Panginoon. Nang makita ni Faraon na wala na ang kanyang sariling anak dahil sa salot, sinabihan niya sina Moises at Aaron na tipunin ang lahat ng Israelita at lisanin ang Ehipto. Umalis ang mga Israelita, ngunit galit si Faraon. Tinipon niya ang kanyang hukbo at mga karwahe at hinabol nila ang mga Israelita. Ang mga Israelita ay nasa dalampasigan ng Dagat na Pula. Hindi nagtagal ay naabutan sila ni Faraon at ng kanyang hukbo. Nang makita ng mga Israelita na dumarating ang mga taga-Ehipto, natakot sila. Ngunit sinabi ni Moises sa mga Israelita na poprotektahan sila ng Panginoon. Habang papalapit ang mga taga-Ehipto, sinabihan ng Panginoon si Moises na itaas ang kanyang tungkod. Ginawa ito ni Moises at hinati ng Panginoon ang dagat. Tinawid ng mga Israelita ang dagat sa ibabaw ng tuyong lupa. Tumakbo sila palayo kay Faraon at sa hukbo nito. Sa wakas, ang mga Israelita ay malaya na. Sila ay nag-awitan, nagsayawan, at nagpasalamat sa Panginoon. Palagi nilang ginugunita ang Paskwa bilang panahon na iniligtas ng Panginoon ang kanilang mga buhay at inakay sila palabas ng Ehipto. At dito nagtatapos ang ating kwento. Ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan? Maging masunurin. Gayahin natin ang Israel. Sila ay iniligtas ng Diyos dahil sinunod nila ang utos ng Diyos. Mga bata, ugaliin nating maging masunurin sa Diyos at sa ating mga magulang. Huwag maging matigas ang ulo kapag inuutusan. Tandaan na ang sumusunod sa Diyos ay napapabuti at ang hindi naman ay napapahamak. Sumampalataya sa kapangyarihan ng Diyos.
Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Maniwala tayo na lagi tayong tutulungan at papatnubayan ng Diyos upang maligtas.
Ang ating memory verse ay mababasa sa
For the Lord God is my strength and my song, and He has become my salvation.
Maraming salamat mga bata! Miss Pa!